Hindi lahat ng sakit ay kayang gamutin ng gamot at hindi lahat ng kasalanan kayang takbuhan. Sa kwentong maririnig mo ngayong gabi, isang lalaking nanloko ng babae ang humarap sa isang sumpang unti-unting bumura sa kanya bilang tao. Isang kumpisal na isinulat mismo ng taong nakasaksi sa lahat, pero itinatago ang kanyang pangalan sa takot na siya na ang sumunod. Makinig ka sa bawat salita, dahil kung iniisip mong kathang-isip lang ang kulam, baka magbago ang isip mo bago matapos ang kwentong ito. Itatago mo na lang ako sa pangalang Ryan. Ayokong makilala, ayokong maalala. Pero kung ikaw ay isa sa mga taong nagdududa sa kulam, sana matapos mong basahin ang kwentong ito. Magbago ang pananaw mo. Kasi kung nakita mo lang kung paano dahan-dahang nawala ang liwanag sa mata ng tito ko, baka ikaw mismo ang unang maniwala na hindi biro ang sumpa. Totoong nangyari ito. At nangyari ito dito mismo sa Maynila. Noong una, wala akong pakialam sa mga kwento-kwento tungkol sa kulam. Isa pa, syempre, lumaki kami sa syudad. Lahat ng hindi maipaliwanag, ang tingin agad ay mental health, stress o lason sa katawan. Pero may mga bagay talaga na hindi kayang ipaliwanag ng ospital, lalo na kung ang mismong mga doktor na ang sumusuko. Ang tito ko, itago natin siya sa pangalang Tito Romy, ay kilala sa amin bilang palabiro. Magaan ang loob at kung tutuusin, may pagkababaero rin. Hindi na bago sa amin ang mga babaeng umiiyak dahil sa kanya, pero ang hindi namin inakala ay may isa palang babae na hindi niya basta-basta matatakasan. Kwento ni Mama, minsang nagtrabaho si Tito sa isang maliit na construction project sa Paco, Manila. Isa raw sa mga karpinterong nakakasama niya ay may dalang pamangkin na si Liza. Tahimik, probinsyana. Maganda pero tipong hindi pansinin. Hindi rin namin siya kailanman nakita. Pabalik-balik lang daw sa site para magdala ng pagkain sa tiyuhin niya. Pero isang gabi raw naabutan ni Mama si Tito sa labas ng bahay, kausap si Liza.
At iba raw ang tingin ng babae, parang basang sisiw, parang humihingi ng awa. Ayaw ni Tito pag-usapan yon, pero ilang linggo lang ang lumipas, hindi na ulit bumalik si Lisa sa site. Hanggang isang araw, nakatanggap si Tito ng tawag mula sa tiyuhin ni Lisa. Buntis daw ito at si Tito raw ang ama. Alam mo bang sagot lang ni Tito? "Eh, hindi ko naman sineryoso yon." At pagkatapos noon, wala na. Wala siyang ginawa. Hindi siya pumunta. Hindi siya tumulong. Hindi siya lumingon. At kami naman, hindi rin namin masyadong pinansin. Akala namin isa lang sa mga iskandalo na eventually mawawala rin. Pero hindi pala. Makalipas ang halos dalawang buwan, napansin namin si Tito na parang laging pagod. Hindi na siya lumalabas, hindi na nagbibiro, at higit sa lahat, hindi na siya makatulog. Sabi niya, may babaeng nakatayo raw sa gilid ng kama niya gabi-gabi. Hindi raw gumagalaw, hindi nagsasalita. Nakangiti lang. "Eh baka guni-guni mo lang," sabi ni Mama. Pero sa sumunod na linggo, nagsimulang magkaroon ng mga pantal at sugat ang katawan niya kahit wala naman siyang allergy, kahit hindi siya lumalabas ng bahay. Nagpatingin siya sa klinika, binigyan ng ointment, antibiotics, walang epekto. Lumala lang. Nagsimula na rin siyang magdugo ang ilong kahit gabi at minsan ay nahihimatay sa loob ng banyo. At ang mas malala, hindi niya na makain ang kahit anong may asin. Dito na kami nag-alala. Nagpunta kami sa ospital. May series ng tests, blood work, x-ray, C T scan, lahat normal. Ang sabi ng doktor, baka raw stress lang. Pero paano mo ipapaliwanag ang mga garalgal na boses na naririnig niya sa alas tres ng umaga? Paano mo ipapaliwanag ang mga langgam na lumalabas sa bibig niya sa tuwing isusuka niya ang kinakain niya? "Hindi to normal," sabi ng isa naming pinsan. Kaya naghanap kami ng albularyo, taga-Tondo, taga-Cavite, taga-Marikina, iba-iba. May binilhan pa nga ng mga langis at orasyon. Pero kahit anong subok, walang gumagana. Bumabalik at lumalala ang sakit niya. Sa bawat pagsubok, mas lalong nawawala ang sigla niya. Parang tinutunaw ng hindi nakikitang apoy. Hanggang isang araw, may nakausap kaming matandang albularyo sa Quiapo. Hindi siya ordinaryo, hindi siya sumasagot agad. Pinahawak lang niya ang lumang singsing ni Tito at sabay tumingin sa amin. "Taga-Samar ang gumawa nito," aniya. "Hindi basta kulam to, ganti. Galing sa puso ng taong dinurog." Napatingin kami sa isa't isa, si Liza, Doon ko lang talaga naramdaman ang malamig na kilabot sa batok. Hindi ito kwento lang ng mga matatanda, hindi ito haka-haka. At habang sinusulat ko ito ngayon, habang inaalala ko ang mga gabi kung saan sumisigaw si Tito sa sakit at walang makapigil sa pagnisay niya, alam kong kailangan ko na itong ibahagi. Pagkatapos naming makausap ang matandang albularyo sa Quiapo, nagsimula ng seryosong matakot si Mama. Hindi niya ito ipinapakita noon, pero nahuli ko siyang umiiyak habang nakatingin sa lumang larawan ni Tito Romy. Masigla pa siya roon, hawak ang bote ng beer at may babaeng nakaakbay sa kanya. Ibang-iba sa itsura niya ngayon. Payat, nangingitim ang mata at parang may lagnat na hindi nawawala. Pag-uwi namin galing Quiapo, binigyan kami ng albularyo ng tela na may mga nakasulat na simbolo, tapos sinabi niyang ipatong ito sa dibdib ni Tito habang natutulog. Kasabay nito, ipinayo niyang iwasan muna ang asin, bawang at karne mula sa hayop. Lahat daw ito ay nakakaligalig sa mga espiritong nagbabantay kay Tito. Ginawa namin ang lahat, pero walang nagbago. Gabi-gabi, umiiyak si Tito. Minsan ay sinasabi niyang may tumatawa sa ilalim ng kama. Minsan naman, naririnig daw niya ang boses ni Liza na paulit-ulit na sinasabi, "Bakit mo ako iniwan? Bakit mo pinatay ang anak ko?" Wala siyang alam na ganun. Ang alam lang namin, buntis si Liza. Pero patay ang anak niya. Dito na kami unti-unting nag-imbestiga. Pinuntahan ng isa naming pinsan ang tiyuhin ni Liza sa dating construction site. Wala na raw ito roon. Lumipat na raw ng probinsya, sa Samar. Pero bago sila umalis, may naiwan daw silang sulat sa isang dating kasamahan. Ang nakasulat lang, "Huwag kayong matakot. Kinuha ko lang ang nararapat sa kanya." Kinilabutan kami. Noong gabi ring iyon, natulog si Tito sa sala. Ayaw na raw niya sa kwarto niya, masyadong madilim, masyadong maraming anino. Ako ang naatasang bantayan siya. Umupo ako sa sofa malapit sa kanya habang siya ay nakahiga sa folding bed. Alas dos y medya ng madaling araw, bigla siyang napabalikwas. Tumayo siya na parang hinihila ng isang puwersa. Ang mga mata niya, puting-puti, wala kang makikitang itim. Para siyang robot na naglalakad papunta sa pinto.
Napasigaw ako, tinawag si Mama. Hinawakan namin siya pero para bang may nakadikit sa katawan niya, malamig, madulas, parang may alikabok na langis. Hindi siya nagsasalita. Tanging isang pangungusap lang ang lumabas sa bibig niya habang nanginginig ang katawan. "Dalhin niyo ako sa kanya, tatapusin ko na to." Noong umaga, wala kaming choice kundi dalhin siya sa simbahan. Iyon ang unang beses na bumulwak ang dugo mula sa ilong niya nang pumasok siya sa loob. Halos hindi siya makahakbang. Parang may humihila sa kanya paatras. Nang simulang basahan siya ng dasal ng pari, nagsuka siya. Hindi basta suka, itim, malapot, parang pinaghahaluang alkitran at buhangin. Tumigil ang pari. Tiningnan kami at sinabing kailangan na siyang i-lay hands, isang uri ng exorcism na mas formal. Pero habang patuloy ang ritual, isang matandang babae sa loob ng simbahan ang lumapit sa amin. Hindi namin siya kilala. Wala siya roon kanina. Nanginginig ang boses niya, pero malinaw ang sinabi niya kay Mama. "Hindi yan masasagot ng dasal lang. Hindi lang espiritu ang pumasok sa kanya, may sumpang laman yan. At ang laman ay galing sa sinapupunan." Paglingon namin, wala na ang matanda. Hindi na namin siya nakita kahit saan. Mula noon, nagdesisyon kaming hanapin ang tunay na pinagmulan ng kulam. Gusto naming hanapin si Liza, hindi para gumanti, kundi para magmakaawa. Kung kinakailangan naming lumuhod, gagawin namin. Pero ang problema, wala kaming address, wala kaming numero, at ni hindi nga kami sigurado kung nabubuhay pa siya. Isang araw, dumating ang sulat. Walang pangalan ng sender, walang address. Nakalagay lang sa sobre ay pangalan ni Tito. Sa loob, may maliit na papel, sulat kamay. "Hindi ako nakalimot. Isang taon mo pa siyang makakasama. Pagkatapos niyon, babawiin ko na siya, katulad ng pagpatay mo sa amin ng anak ko." Pagkabasa ni Mama ng sulat, nabitawan niya ito. Hindi ako makagalaw habang pinagmamasdan si Tito Romy. Para siyang walang pakiramdam, hindi na umiimik, hindi na tumitingin. Ang dating matapang at palabirong tito ko, ngayon ay parang batang walang kaluluwa. Nakaupo lang sa sulok ng sala, hawak-hawak ang rosaryong ni minsan ay hindi niya pinaniwalaan noon. Isang taon daw, isang taon bago siya bawiin.
At sa paraan ng pagkakasulat, hindi ito isang ordinaryong pagbabanta. Ito ay pahayag ng hatol. Simula noon, binilang namin ang bawat araw. Sa unang buwan, tila gumaan ang pakiramdam ni Tito. Nakakakain na siya kahit kaunti. Nakakatulog na rin ng mas mahaba. Akala namin baka may pag-asa pa. Pero lahat pala iyon ay panandaliang panlilinlang. Sa ikalawang buwan, nagsimulang mangamoy ang katawan niya. Hindi pawis, hindi panis. May kakaibang asim at baho na parang mula sa loob ng nabubulok na hayop. Kahit maligo siya araw-araw, bumabalik ito pagkalipas ng ilang oras. At ang mas malala, kahit anong pabango, lotion, o kahit insenso, walang nakakabawas sa amoy. Pangatlong buwan, nagsimula siyang magsalita ng salitang hindi namin maintindihan. Hindi ito dialect, parang lumang wika, pabulong, pausal, minsan ay para siyang may kausap. Sa tuwing pinapakinggan ko siya, parang may ibang boses na sumasabay sa kanya. Mas mababa, mas mabagsik. Isang madaling araw, naalimpungatan kami sa kalabog sa labas. Paglabas namin, nakita naming bukas ang gate. Nakatayo roon si Tito, nakatingala sa langit, hubot-hubad, at may mga hiwa sa dibdib na parang sinulat gamit ang blade. Sabi niya, sila ang nagsabi, kailangan kong buksan ang daanan. Dinala namin siya sa ospital kinabukasan. Ayaw naming sabihin na ang buong totoo, baka isugod lang siya sa mental facility. Pero kahit ang mga doktor, takang-taka. Hindi raw self-inflicted ang mga hiwa. Masyado raw malinis ang pagkakaguhit, parang sinukat. Nagdesisyon kaming hindi na siya iwan mag-isa. Noong ikaapat na buwan, isang gabi habang natutulog kaming lahat, bigla siyang humiyaw. Hindi basta sigaw ng sakit, sigaw ng takot. Nilapitan siya ni Mama pero tinulak niya ito palayo. Sumisigaw siya ng, "Ayoko pa, huwag niyo pa akong kunin. Hindi pa tapos ang taon, hindi pa." At doon namin napagtanto, binibilang niya rin ang mga araw. Minsang lumapit ako sa kanya, tinanong ko kung anong gusto niyang gawin kung sakaling dumating na ang huling araw. Tahimik lang siya saglit. Tapos bigla niyang sinabi, kung makita mo si Liza, sabihin mo, humihingi ako ng tawad, hindi ko ginusto, natakot lang ako, pero hindi ko inakala na kaya niyang ganito. Huminga siya ng malalim tapos idinugtong, sabihin mo rin sa kanya na totoo ang kulam kasi hanggang ngayon, pilit ko pa rin yang sinungaling na paniniwalaang hindi totoo.
Doon ko na-realize kung gaano kabigat ang epekto ng lahat. Bawat araw ay tila bangungot. May mga pagkakataong wala na kaming ibang magawa kundi panoorin siyang mabura, dahan-dahan sa sarili niyang katawan. Umiitim ang mga kuko niya, nalalagas ang buhok, nangingitim ang mata, at minsan, literal siyang umiiyak ng dugo. Pero heto ang mas nakakakilabot. Wala ni isang doktor ang makapagbigay ng konkretong diagnosis. Lahat sila, umiiling na lang. Hanggang sa may isa, tahimik lang na nagsabi sa akin habang naglalakad kami sa hallway: "Sa dami ng kaso ko, ngayon lang ako nakakita ng ganyang klaseng unti-unting pagkamatay na wala man lang diagnosis. Alam mo, Hijo, minsan ang science ay hindi sapat." Sa puntong yon na wala na ang natitira kong pagdududa. Ilang araw bago dumating ang ikalimang buwan, nagsimulang magsulat si Tito Romy ng mga pangalan sa pader ng kwarto niya. Isa-isa, gamit ang pulang pentel pen, pero may mga pagkakataong hindi na tinta ang gamit niya. Sariwang dugo, minsan sa daliri niya mismo, minsan galing sa ilong o gilagid. Hindi kami makalapit kasi kapag sinusubukan naming burahin o takpan ang mga pangalan, nagsisigaw siya na para bang inaalisan ng hininga. May isang gabi, habang pinupunasan ni Mama ang noo niya dahil nilalagnat na naman siya, bigla siyang tumingin sa akin. Ibang klaseng tingin, walang emosyon, walang laman. Sabi niya, "Alam mo bang minsan tumabi siya sa akin sa kama, humiga siya sa kanan ko, amoy lupa ang buhok niya at yakap-yakap niya ang sarili naming anak." Walang anak si Tito. Wala siyang piniling panagutan. Pero kung totoo ang sinabi niya, may batang espiritu na kasama niya gabi-gabi. Kinabukasan, napagdesisyonan namin ni Mama na kunin na ang isang tao na mas espiritual kaysa sa mga albularyo sa lungsod. May nakausap kami na taga-Antipolo, isang matandang babae na hindi nagpapabayad pero kilalang nakakabasa ng anino. Pumayag siyang pumunta pero may kondisyon. Walang dapat humadlang sa kanya kahit ano ang makita niya. Dumating siya isang hapon, payat, nakasuot ng kulay abong saya at may hawak na boteng may tila abo sa loob. Tahimik siyang pumasok sa bahay, umikot sa loob, at nang makapasok sa kwarto ni Tito, napahinto siya. Tumingin siya sa kisame, sa dingding, sa kama. "Hindi lang isang nilalang ang nasa kanya," bulong niya. "May tatlo. Isa ang babae, ang nagpapakilala. Pero ang mas delikado, yung dalawa na hindi nagsasalita."
Iyon ang mga tagasundo. Tumayo siya sa gitna ng kwarto. Mula sa bulsa niya ay inilabas niya ang isang maliit na kutsilyong pilak. Dinukot niya ang lamang abo mula sa bote at inihagis ito paikot sa kama ni Tito. Bigla itong nagsisigaw. "Umalis ka, wala kang karapatan, akin siya." Sumisigaw si Tito pero iba ang boses. Mas mataas, mas matinis, hindi kanya. At sa loob ng ilang minuto, parang nilindol ang buong bahay. Umuuga ang mga frame sa dingding, ang ilaw ay nag-flicker. Lahat kami ay napayuko. Ang matanda, tahimik lang. Hawak ang kutsilyo at paulit-ulit na sinasabi, "Hindi mo na siya pag-aari. Hindi ikaw ang may buhay niya." Pagkatapos ng ritual, tulalang nakahiga si Tito. Wala nang sigaw, wala nang salita. Pero hindi siya gumaling. Parang siya'y naubos lang. Para bang ang katawan niya ay naging lalagyan lang at ngayon ay wala nang laman. Sinabihan kami ng matanda na hindi na siya kayang iligtas, na ibigay na ang pasya. Kahit ako, hindi ko kayang baguhin ang hatol ng isang ina na nawalan. Nang tanungin namin kung may paraan para mapakiusapan ng babae ang mangkukulam, sumagot lang siya ng may mga sugat na hindi ginagamot ng paghingi ng tawad, may mga kasalanan na hindi binabayaran sa salita. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting bumagsak ang katawan ni Tito, parang pinipigaan ng bawat gabi. Umabot kami sa anim na buwan at doon na nagsimulang mabilang ang mga huling araw. Hanggang isang gabi, may narinig kaming kumalabog sa loob ng kwarto niya. Pagsilip namin, nakita naming nakaupo si Tito sa gilid ng kama, nakatingin sa bintana. "Dumating na siya," mahinang bulong niya. "Isasama niya ako sa anak namin." Hindi ako nakatulog noong gabing yon. Sa kabila ng pagod at takot, gising ang diwa ko. Hindi dahil sa ingay o kung anong kilabot sa paligid, kundi dahil sa isang pakiramdam. Parang may hinihintay ang bahay. Tahimik ang gabi. Walang hangin, walang ingay mula sa labas. Para bang ang oras ay natigil sa mismong sandaling iyon. Si Tito Romy ay nakaupo pa rin sa gilid ng kama. Gising, hindi na nanginginig, hindi na umiiyak. Tahimik lang siyang nakatingin sa dilim ng bintana. Hawak niya sa kaliwang kamay ang isang maliit na laruan, isang plastic na maliit na baby rattle na hindi namin alam kung saan niya nakuha. Wala kaming sanggol sa bahay. Wala kaming ganong gamit. Pero hawak niya ito ng mahigpit na parang alaalang hindi maipaliwanag.
Lumapit ako sa kanya. "Anong ibig mong sabihin na dumating na siya?" Tanong ko, bagaman may kaba sa dibdib ko. Tumingin siya sa akin. Sa unang beses sa matagal na panahon, parang bumalik ang dating tito ko. Kalmado, malinaw ang mata. "Ngayon ang ikalabing dalawang buwan," sabi niya. "Ayon sa sulat, hanggang dito na lang ako." Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Gusto kong sabihin na hindi totoo yon. Gusto kong sabihin na kaya pa. Pero ramdam ko rin, may presensya sa paligid. Biglang nagbago ang temperatura sa kwarto. Lumamig. Tumigas ang hangin. At sa isang iglap, sumindi mag-isa ang kandilang nakapatong sa altar sa sulok. Wala namang pihitan, wala namang apoy. Basta biglang nagliwanag. At sa liwanag na yon, nakita ko siya, isang babae. Nakaputing mahaba ang damit. Mahaba ang buhok, basa, nakatago ang mukha. Nakatayo lang siya sa may gilid ng kwarto. Walang sinasabi, walang galaw, pero dama mong hindi siya ordinaryong anino. Isa siyang multo ng galit. Hindi ako makagalaw, hindi ako makasigaw. Pero si Tito tumayo, lumapit, at sa boses na tila puno ng pagsisisi, sinabi niya, "Patawad." Sa isang kisap mata, parang nawala ang bigat sa hangin. Tumigil ang pag-ikot ng mundo. Humakbang ang babae, lumapit sa kanya, hindi galit, hindi marahas. Parang matagal na nilang alam ang huling sandaling ito. Hinawakan niya ang kamay ni Tito at sabay silang nawala. Walang sigaw, walang katawan, walang dugo. Naiwan lang sa kama ang laruan, ang baby rattle. Nagtawag kami ng mga autoridad. Hindi nila maipaliwanag ang pagkawala. Walang ebidensya ng abduction. Walang palatandaan ng labas-pasok. Parang literal na naglaho si Tito Romy sa hangin. Pero ako, kami, alam namin ang totoo. At ako, habang sinusulat ko ito ngayon, gusto ko lang iparating ang isang bagay. Hindi ko ito isinulat para sa awa. Hindi ko ito ginawa para lang sa takot. Ginawa ko ito para iparating sa iyo na ang kulam ay totoo. Wala sa hitsura ng lungsod ang proteksyon mula sa mga hindi nakikita. Kahit nasa Manila ka pa, kahit nasa gitna ka pa ng modernong mundo, kung may isang kaluluwang nasaktan ng husto, kung may isang sinumpang damdamin na di mo pinanagutan, maaari ka pa ring abutin. Hindi ito kwento. Ito ay babala. Hanggang ngayon, natutulog ako ng may sinding ilaw kasi minsan, kahit wala kang kasalanan, ang galit ay dumadaan muna sa mga nakapaligid.
Totoo ang kulam, totoo ang ganti ng pusong durog, lalo na kung hindi binigyan ng hustisya. At kung may natutunan ka sa kwento ngayong gabi, ito yon. Ang kaluluwa ng taong nasaktan, hindi agad tumatahimik. Salamat sa pakikinig sa isa na namang kwento ng dilim. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang kwentong nakakatakot, makatotohanan at may kirot ng konsensya. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim.